Ang kwentong babasahin ko ngayon ay pinamagatang Ang Pitong Pulo. Noong unang panahon, daan-daang taon na ang nakalipas, ay may isang mag-asawang nakatira sa Iloilo. Sila'y may pitong anak na pawang mga babae. Sa masinop na pag-aalaga at matamis na pagmamahal sa mga bata ng mga magulang, ay lumaki sila sa bait at kabanalan. Palibhasa'y magaganda at mababait, ay marami ang sa kanila'y pumipintuho at nag-aanyaya sa mga kasayahan. Isang araw ay nadaig sila ng udyok na dumalo sa isang malaking piging na idinaraos sa pulo ng Guimaras. At sa halip na tumungo sa simbahan noong araw na iyon, ay sumakay sila sa isang paraw o bangkan at pumaroon sa pook ng kasayahan. Ang kanilang ina ay balisang-balisa dahil sa hindi pag-uwi ng kanyang mga anak na dalaga. Sa katatanong at kahahanap ay natanto niya ang nangyari, kaya sa malaking poot ay naisumpa ang mga anak at sinabi, "Kung gayong nauna pa at mahigit sa kanila ang kasayahan kaysa Diyos, ay manong mangalubog na sila sa laot." Ang sumpa ay tumalab. Ang mga anak na dalaga ay hindi na nakabalik pagkat nang sila'y nasa laot na, ay lumubog na bigla ang paraw na kanilang kinalulunan at ang mga magkakapatid ay nangalunod. Siya namang paglitaw ng mga pulong maliliit, pito ang bilang at magkakalapit. Pinamagatang Siete Pecados o Pitong Kasalanan, at ipinalagay na ito ang mga yumaong magkakapatid na dalaga. Wakas! Hanggang sa muli! Salamat!